Good morning everyone! Kumusta na kayo mga ka-issue? Uh, welcome to my channel. So saan ka man naroon at ano man ang iyong ginagawa, tutok lang sa ating YouTube channel, Madam Isyu, at ating pag-uusapan ang mga isyung dapat alam mo. Ayan, so isa po sa mainit na mainit na issue ngayon at inaabangan ng ating mga ka-issue at netizens ay ang impeachment trial na paparating, no, para kay V P Sara. Okay, so today ay aalamin po natin ang pulso ng mga senador natin dito sa Pilipinas, no, at ilang personalidad. Ano po ba ang kanilang pulso o insights kaugnay ng impeachment trial na ito? Okay, so unahin po natin si Rodante Marcoleta, Senator Rodante Marcoleta. Okay, so sabi niya siya ay uh, magsisilbing tulay para sa pagkakaisa, para sa ikaunlad ng ating bansa. At ang kanyang pulso kaugnay ng impeachment, okay, para sa kanya raw, uh, di na dapat ituloy ito eh, dahil naniniwala siyang uh, ito ay pinag-uumpisan lang ng away ng mga leader ng bansa. Kung siya ang tatanungin, dapat hindi na ituloy. Pero sabi niya, uh, isa pang dahilan ay uh, mali ang proseso at basihan. So kung ganito ang sitwasyon, mali ang proseso ng impeachment trial at mali rin ang mga basihan. So sabi niya, dapat ito ay pagdebatihan muna. Okay, pero kung siya nga ang masusunod ay ayon sa kanya, dapat talaga tapusin na ito. Okay, yan po ay ang uh, ideya ni Senator Marcoleta. Okay, so alamin naman natin ang kay Senator Ping Lacson. Ano kaya ang kanyang masasabi kaugnay <laughs> ng isyung ito? Okay, so sabi niya kung, kung kulang ebidensya ay walang mangyayari sa kaso. So naniwala siya na dapat maghanda ng credible evidences itong sixteen senators, no, na boboto ng yes para matuloy ang um, impeachment na ito. So dapat maghanda talaga ng mga matitibay na ebidensya na kanilang ilalahad, no, kaugnay ng uh, impeachment na ito. Okay, yun po ang kanyang paniniwala. Okay, next naman ay si Senator Bong Go. Yan. So para sa kanya, dapat hintayin ang prosecution at dapat makita at marinig ang dalawang magkabilang panig. At kung wala ebidensya, sabi niya, eh di wala. <laughs> So walang pagtatalunan. Okay, so sabi niya nga ay napakahalaga na hindi lang isang panig ang marinig at unawain, kundi ang magkabilang panig ng dalawang uh, partido. Eh since uh, sabi nga ni V P Sara, siya ay maraming Resibo at reseta. <laughs> Marami siyang resibo na magpapatunay, no, ng kanyang mga pahayag o pagpapatunay. So sa tingin natin ay magiging maganda ang laban na ito. Okay, so sunod po natin ay si Erwin Tulfo. So ang kanyang paliwanag naman, uh, hindi siya pumirma kasi hindi niya talaga alam yung pangyayari sa Congress prosecution. So para din sa kanya, dapat marinig niya rin ang uh, panig ng depensa para mas higit niya maunawaan. Siguro para siya makabuo ng pasya kung siya ay mag-yes or mag-no no. Okay, so yan po ang kay Erwin Tulfo. Sunod po natin ay si Imee Marcos naman. So ano kaya ang saloobin ni Imee Marcos kaugnay nito? So sabi niya, uh, ebidensya ang magiging basihan. No? Ebidensya, napakahalagang basihan na impeachment. At sabi niya sa kasalukuyan, wala siyang nakikitang ebidensya na inilalabas ang nag-aakusa. So para sa kanya, uh, walang malinaw na basihan. Sabi niya, so far, puro haka-haka lang at mga <laughs> bali-balita ang nailalabas, no? So sabi niya, dapat talaga matibay ang ebidensya ng magkabilang panig. So yun po ang kay uh, Imee Marcos. Okay, sundin naman ang sunod natin ay kay uh, Attorney Lorna Kapunan. Ayan. So sabi niya, dito sa impeachment na magaganap ay hindi lang si V P Sara ang i-judge. Ayan. So sabi niya, i-judge ng taong bayan ang mga senator judges na magsisilbing impeachment court. Kaya sabi niya, kung di sila politically neutral ay dapat uh, mag-inhibit na sila bago pa man magsimula. Kasi if not, ay mapapahiya lang sila, no? Ma-embarrass lang sila. Okay, so people we judge impeachment court, sabi niya, on how did they dispense judges. Ayan, another one, how they follow the rules of law. Nasundan ba ang uh, proseso, ang tamang proseso batay sa sinasabi ng batas? Ayan. And another one, how they appreciate evidences. Ayan. Paano tinanggap o binigyang puntos ang bawat ebidensya na ilalatag ng magkabilang panig. Okay, so sabi nga niya, uh, mapapahiya sila, no, kung hindi sa maayos na pamamaraan ang isasagawa ng mga senador na ito na magsisilbing judges kung saan sila ay uh, ituturing na impeachment court. Okay, at alam naman natin na mga Pilipino ay matatalino na, no, at magagaling at maalam na rin sa mga batas, kaya uh, magiging uh, talagang mapanuri sila. Okay, so habang ang Malacanang ay tahimik lang kaugnay ng isyong ito, alamin naman natin ang uh, pahayag ni V P Sara kaugnay nga ng impeachment, nalalapit na impeachment trial na ito para sa kanya. So, sabi niya, gusto niya talaga, no, nais niya talaga magkaroon ng paglilitis para maipresenta sa publiko yung mga ebidensya kaugnay ng reklamo sa kanya. So, gusto niya talagang, ah, maipresenta to talagang para mas maliwanagan ng lahat, no, yung, ah, pag-aakusa sa kanya. Okay. So, sabi niya, handa siya maging sa bloodbath na sinasabi niya. Okay, so sabi rin niya na hindi nakadepende sa mga nanalong senador ang magiging, ah, uh, ang kahinatnan na magiging hatol dito sa impeachment na ito. Sabi niya, no expectation of acquittal or verdict guilty. Dahil tinanggap na niya ang, ang pangyayaring to at inaasahan na niya and she is at peace, no? <laughs> Okay, so yun po ang pahayag naman ni, ah, V P Sara. Okay, so ito po ang mga, ah, naibahaging, ah, insights o pananaw na ilang senador at personalidad kaugnay ng nalapit na impeachment trial ni V P Sara. So, komentuhan niyo po ito mga ka-issue. Ano po ang inyong, ah, masasabi? Ano po inyong mga, ah, insights naman kaugnay nito? Kayo ba ay nasa panig ng yes or <laughs> nasa panig ng no? Or gusto niyo ba talaga ituloy o hindi na lang ang impeachment trial na ito? Okay, so sana nga ay magkaroon ng isang malinis, ah, makatarungan at naayon sa ating, ah, umiiral na batas ang, ah, gaganaping impeachment trial na ito para sa ating Vice President, ah, Sara. Ah, so abangan pa po natin ang mga susunod pang pangyayari, no, kaugnay nito. So patuloy po tayong maging mapagmatsyag. Okay, so muli ito po si Madam Isyu na nagsasabing, uh, bye for now. Marami pong salamat sa inyong lahat.